Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Enero dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon ay Enero dalawampu't isa, at habang ang buwan ay nasa iyong tanda, Scorpio, may panawagan para sa iyo na magnilay ng malalim sa iyong panloob na mundo. Ang yugtong ito ng buwan ay nagdadala sa ibabaw ng mga damdaming madalas mong itinatago, mga emosyong pilit mong ibinabaon sa iyong puso. Maaaring maramdaman mong mabigat ang mga ito, lalo na kung pababayaan mo itong makaapekto sa iyong mga iniisip at kilos. Subalit sa kabila ng bigat, ito rin ang pagkakataon upang harapin ang mga ito ng may tapang, upang makita ang liwanag na nakatago sa likod ng anino. Sa ilalim ng mahiwagang enerhiya ng ika-negatibo dalawampu't tatlo araw ng buwan, isang pambihirang pagkakataon ang naghihintay para maabot ang iyong pinakamalalaking pangarap. Hayaan mong lumipad ang iyong imahinasyon, at buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad na dati tila napakalayo o imposibleng maabot. Ang enerhiya ng buwan ay gumagabay sa iyong intuisyon, isang malakas na ilaw na nagliliwanag sa landas na dati tila hindi mo makita. Ipagkatiwala mo ang mga damdaming lumilitaw, sapagkat ito ang susi sa pag-unawa sa iyong tunay na nais sa buhay. Marahil ay mararamdaman mong tila may tanong o pagdududa sa iyong mga emosyon ngayong araw. Mahalagang maunawaan na ang iyong mga iniisip ay hindi palaging sumasalamin sa katotohanan ng iyong kalagayan. Maglaan ng sandali upang humakbang pabalik at suriin ang iyong nararamdaman. Hayaan mong magkaroon ng banayad na distansya sa pagitan ng iyong emosyon at ng realidad upang makita mo ng malinaw ang mga bagay-bagay. Ang prosesong ito ay makakatulong upang alisin ang mga pagdududa at bigyan ka ng mas malinaw na pananaw. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, yakapin ang iyong likas na intuitive na kakayahan. Ito ang magsisilbing proteksyon at inspirasyon mo sa gitna ng mga pagsubok. Ang iyong pagiging malikhain ay may kakayahang gawing inspirasyon ang kawalang katiyakan, kaya hayaang dumaloy ng malaya ang iyong mga ideya at damdamin.
Yakapin ang mahika ng enerhiyang dala ng buwan, damhin ang kalayaan na dulot nito, at gamitin ang liwanag nito upang ma-chart ang iyong landas patungo sa iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng ating damdamin, may liwanag na naghihintay na ating tuklasin. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa lakas ng iyong puso, at sa kakayahan mong gawing tagumpay ang anumang hamon. Sa pagtatapos ng araw, mapagtatanto mo na ang tunay na kalakasan ay nagmumula sa pagtanggap sa iyong sarili, sa iyong mga kahinaan, at sa iyong kakayahang lumikha ng sariling landas patungo sa kaliwanagan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.